Ano?
Oh. Hindi abot. Parang labas yung takaw.
Ako.
Usod pa. Ayun na, abot na.
So, ganun.
Ah, okay na. One. Labas yung takaw. Ang baho yun.
<laughs> Uy, yung ginagawa ko.
<laughs>
Kanina ka pa eh.
Video na.
Video na yan, naka-video na nga eh.
Naka-record na?
Oo, kanina pa.
Tingnan mo dito yung sa kamay mo.
Ah, ayan, namunta na ako. Ayan pa.
Ganun yung ano. Hi guys. I'm Christian.
Hi guys.
Papakita. Papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng straw.
Ito ang tamang paglilinis ng straw.
<laughs>
Puputin ka ng sisi.
Tapos, oop! Sandali lang.
Oh, sandali lang. Kailangan magpatuloy.
Mag-ingat sa pag-ingat.
Oh, sandali lang. Mag-ingat sa paghigop ng straw.
Bye.
Ito na.
Pakita mo. This is it.
<laughs>
Go.
Oo, oh, ginagawa.
First, first trial, bigo. Hindi, gawin mo, baliktarin mo, hipan mo ulit.
Ang hirap eh.
Hindi, gawin mo, di ba, hihipan mo. Pagbaliktad mo, hipan mo ulit. Hipan mo ulit pagbaliktad. Yan, hipan mo ulit.
Yan na, maluwag na.
Hindi siya virgin.
Hindi na virgin yung straw.
Parang nagdadasag sa ano lang, gasabi lang gago.
Basta ng laway ni Christian.
Yan na. Sabi mo rin to. Sabi mo rin yan.
Ito yung binuga ni Christian. Ako.
Wala lang.
Ay, ayos na. Ito na.
Ayos na.
Okay, ni tabi mo na yung <laughs> Para na siya tayo.
Pakita mo na, tadawa ka. Dahil natatawa.
Ano yung dalawa, gago kayo.
Meaning,
Pagtabi mo yung straw, hindi mo na itatabi sa'yo.
ito ko.
Papuputokin ko siya. Ayos na.